280 pala mga lods. 280 pala ang hipon na to. Konti lang yan mga lods. Lods. Langka. Nabili ko dyan mga lods, kapitbahay namin. Bagong balat lang yan mga lods. Fresh na fresh yan, langka. Sigurado mga lods. Gata. Purong gata ang itatapat natin dito. Maya-maya lalabas ako mga lods. Bibili ako ng pansahog. Pwede na siguro dito ang alimasag. Alimasag o hipon mga lods. Medyo mahirap lang ang preparation mga lods kasi babalatan mo at gagayatin ng maliliit, ganito. Kailangan medyo may kaunting mantika yung kamay mo mga lods dahil malagkit ito. Masyadong malagkit ang dagta nito. Ito yung dagta na ginagamit noon namin mga lods ng mga bata pa kami. Panghuli namin ng duri-duri tuwing summer. Alam nyo ba yun mga lods, yung duri-duri? Duri-duri yun sa Bicol, doon sa amin. Tuwing summer yun lumalabas. Maingay yun. Ang panghuli namin yung dagta ng langka. Masarap din ang buto ng langka. Lagain mo lang to. Merienda na rin to sa amin yung buto ng langka dati. Marami na rin mga lods. Ayan oh. Kalahati lang ito mga lods. Yung kalahati, tinabi ko muna. Madami kasi ang isang buo. Sunod na araw naman yun mga lods. Ito tayo ng gata. Ginataang langka mga lods. Napakasarap. Sinahugan natin ng hipon mga lods. Ayan. Ito mga lods, ang the best.
Ginataang langka, may sahog na hipon mga lods. May tanglad yan mga lods, oh. Napakabango ng tanglad. Tatakpan ko lang mga lods. Antayin natin lumambot ang langka. Pakuluan lang natin muna mga lods. Bubuksan ko mga lods. Yan, malapit na mga lods. Masabaw pa. Kailangan
Purong gata kasi yan.
mga lods, medyo tuyo. Purong gata kasi ito mga lods. Walang halong tubig yan mga lods. Puro gata ang nilagay namin dyan. 1 kilong gata mga lods. 130. Sarap nito mga lods.
230 yung hipon.
Yung hipon natin mga lods, 230 na yan. Ganyan lang ka.
Uy, 280 yan eh. Plus,
280 pala mga lods.
plus yung,
280 pala ang hipon na to.
plus yung ano,
Konti lang yan mga lods.
yung langka, 120. Ah, 140.
Ginataang langka with hipon.